Guys, so ngayong gabi nga pala, i-explain ko nga pala kung anong nangyari sa asawa ko. Yun nga po, um, kagabi sinugod namin siya sa ospital nang dahil lang sa nangyari na ganito. Hindi ko expected na mangyayari to kasi nga uh, palagi naman siya umiinom ng alak, tapos kagabi lang yun nangyari. Ang nangyari kasi, merong nasunugan dito kapitbahay namin. So, tinulungan niyang Tinulungan nilang mag-apula ng apoy.
Excuse me, ma'am, dito daw po.
E di yung may-ari ng bahay, syempre bilang pasasalamat, so pinag-inom sila ng alak, bumili ng Emperador. Tapos pagtapos nun, inuman sila, nakadalawang litro sila, lima, kibali limang tao sila umiinom ng alak kagabi. Emperador yon, yung jumbo. Kala ko nga may maliit lang, jumbo pala yun. Tapos, hindi ko expected na mangyayari na ganon kasi manginginom naman siya, nagiinom naman siya, may okasyon, ganyan, nagiinom naman siya, kaya hindi sa akin, hindi ako makapaniwala na mangyayari sa kanya yung kagabi. Tas yun po, uh, kaya sinasabi ko to para uh, magka, ano rin sa mga taong nagiinom dyan, maging babala na pwede palang mangyari yung gantong bagay o ano, insidente na hindi inaasahan. Pagkatapos nilang uminom, kumain kami ng kanin, pinakain ko siya. Kibali dalawang beses siyang kumain kasi nga, na, akala ko nagugutom lang. So pinakain ko siya, kibali naubos niya yung sinandok ko. Tapos pagkatapos nun, uh, akala ko nagbibiro lang siya, humiga na siya sa tabi ko. Gabi na yun, siguro mga nine thirty ng gabi na. Tapos humiga siya sa tabi ko. Inagulat ako kasi akala ko nagbibiro.
Pasok po na, tulungan niyo daw po ako.
Siyempre nasanay na ako sa prank-prank. Tapos nagbibiro, sabi niya hindi daw siya makahinga.
Ah, tulungan buong laman-laman.
So akala ko naman nagpa-prank.
Pagalingin niyo po yung asawa ko.
Nung lumiliyad-liyad na siya, nagaganyan-ganyan siya, parang iba na yung aura ng mukha niya. So inisip ko na hindi na siya nagbibiro kasi nagaganon siya, nagaganon siya.
Hindi ko alam ang gagawin ko.
Gumingiwi na siya, tapos iba na yung aura niya ng mukha niya. So nilapitan ko, naninigas na talaga siya, yung gaganon-ganon siya. So naisip ko siguro, ano, parang pa-stroke siya, alam niyo yun guys. Yung, di ba pag na-stroke usually, nagaganon-ganon. Tapos naglalak na yung ano niya, hindi niya na mabuka to. Tapos di na siya makahinga, sabi niya di na daw siya makahinga. So syempre nagtawag ako ng tulong. Tapos yung pagtawag ko ng tulong, na okay naman siya na, kasi di na namin dito para parang nasikmura siya.
Kuha ko na sa pharmacy.
Tapos Pagkadiin namin dito, naglalak na nga yung bibig niya, tapos nalalaglag na siya, hindi na siya kayang buhatin kasi as in, nawala na talaga siya ng malay, yung nag-block na siya. Wala nang ano, lupaypay na yung buong katawan niya. Tapos, yun, di, syempre, sobrang kaba ko na, nangangatog na ngatog na ako kasi hindi ko naman isipin na mangyayari yung ganun. Naiyak na ako, tapos humingi na kami ng tulong. Nung mga siguro minuto, nahimasmasan siya ng konti, napaupo namin siya, tapos dumilat siya, sabi niya ano daw nangyayari. Tapos, maya-maya ayun na naman siya, nahulog na siya sa upuan kahit anong hawak, tatlo na yung silang humahawak, tapos nahulog siya sa upuan. Tapos nanigas na naman siya, parang nag-seizure siya ng tatlong beses, guys. So, ini-ano ko lang dahil sa alak lang siya. Kasi alak lang naman yung inano nila, nag-seizure siya ng tatlong beses.
Excuse me, ma'am. Bill daw po.
Pwede pala mangyari yun na uh, pag uminom ka, pwedeng mangyari na magsi-seizure ka kahit na wala kang lagnat. Ala, akala ko kasi nagsi-seizure lang yung pag mataas yung lagnat. Yun, wala siyang, wala siyang lagnat as in. Tapos, yung ginawa namin, nilagyan namin siya ng kutsara sa bibig para hindi mag-lock yung, ano, kasi sabi ng karamihan, pagka nag-close na daw yung mata, tapos hindi na mabuka, posibleng may di, buyag naman, posibleng mamatay kung naglalak na. So, ang ginawa namin, nilagyan namin ng kutsara. Tatlong beses. Kaya maga-maga yung mga dito niya kasi nga sa kutsara yun. Kasi naglalak na yung bibig niya, ay tatlong beses siya nag-seizure. Tapos sinugod na namin siya dyan sa malapit na hospital dito sa amin, sa M D H. Kasi nga, iba na talaga yung lagay niya. Ang kaba ko, alam mo, parang pakiramdam ko mas ako mauuna pa akong mamatay sa kanya dahil sa ganong kaba. Kasi kahit pagpainom ko sa kanya, gumagano na yung baso, hindi ko na kaya na ganon, na makikita na ganon ang nangyayari. Tapos nung dinala namin siya sa ospital, kasi nung sa tricycle kami, hindi ko na nga pala siya na-videohan guys kasi sobrang kaba na namin, taranta na kami. Hindi ko na na-videohan yung pangyayari dito sa kung anong nangyari sa siya, kung paano siya nag-seizure. Tapos so dinala na namin siya sa malapit na hospital.
Thank you po.
Tapos ang, ang ginawa dun sa hospital, kasi syempre nakainom, ganun po.
Nasa po, Lord, tulungan niyo naman po ako. Nangangatog na yung buong laman ng Panginoon na pumasok ako.
Uh, tinurukan siya ng, hindi ko alam kung para saan yun, apat na beses akong pinapunta ng, anong tawag dun, yung kuhanan ng gamot.
Hindi ko alam yung gagawin ko.
Pinakuha niya sa akin, tatlong beses akong pumunta kasi pabalik-balik kasi para siyang nag, para pa rin siyang nag seizure, nagaganon-ganon yung mata niya pataas, tapos nag, naninigas talaga siya, sinaninigas. Kaya
Oo, yes.
Di, nataranta na rin yung doktor sa kanya. Sinuero siya. Tapos oxygen kasi nga hindi siya makahinga. Tapos tinurukan siya ng tinurukan na, ang daming tinurok po sa kanya, mga apat siguro yun. Kaya uh, pakiusap ko lang sa mga nag mag-iinom. Uh, ingat-ingat lang po tayo kasi hindi natin masabi yung ano ng katawan natin kung ang kalusugan. Tapos yun po nga, uh, may test na ginawa sa kanya, kibali apat na test to. Apat na test yung ginawa. Yung sa ano ba to? Yung bumaba sa kanya yung potassium niya, chloride, tsaka blood sugar, tapos sodium, yun. Bumaba sa kanya yung mga yun. Kaya nag, parang wala nang laban yung katawan niya kaya si bumaba na ako. Sabi naman ng doktora, may times na hindi kaya-kayanin ng katawan yung alak. Kasi yung alak minsan, yun daw po yung nag dumidiferensya sa utak minsan yung iba pag hindi naagapan ay nagkakakos ng death.
Ingat tayo.
Kasi nga sa taas ng ano, tapang daw yung alak, lalo na yung hard.
Kalmahin mo yung sarili mo.
Yan. Tapos po, naka, na-confine po siya doon. Na-confine siya. Saglit lang naman siya. Mga three hours siguro kami doon. Nag-okay naman na siya nung naturukan na siya ng mga gamot. Kumalma naman na siya. Tapos tumigil na yung pag-seizure niya. Tapos, ayun na po.
Pangat na ako sa privacy.
Nung naturukan siya, umihi siya ng siguro ganyan bottle na, alam niyo po ba yung sa swere yung malaki? Mm, ano, yung tawag yun, ganyan to, parang tubig sa swero. Yung lagayan po nun, ganyan. As in, puno niya yun ng ihi. Para nailabas niya yung sa alak. Dalawang beses yun, puno niya yung ganito kalaki na malaki.
Pag-pray niyo naman po ako.
Sa ihi, siguro doon sa tinurok. Kaya, kaya ko to sinasabi kasi para mag-ingat din po yung mga uh, manginginom na once na nakainom po pala, bawal kumain ng marami tapos matutulog kasi yun po yung uh, karamihan ikinamamatay ng sinasabi nilang bangungot.
Excuse me, ma'am. Dito daw po.
Yun po pala, pag nakainom ka, hindi ka na pwedeng kumain ng marami kasi babara pala yun sa dibdib. Lalo kung nakahiga na, tapos bumara sa dibdib, yun po yung natutuluyan na kinumagahan, hindi na nagigising. Pasalamat ko na lang po sa Diyos na hindi po siya natulog ng maaga. Tapos girising pa kami kasi naagapan pa namin siya. Kasi kung nakatulog na siya noon, posibleng baka yun daw po yung maging cause. Sa ngayon po, okay naman na po siya. Nakalabas na po kami ng hospital. Ito po yung mga test niya. Apat.
Yan, apat yan. Tapos meron na lang siyang reseta na pampataas ng potassium. Tapos kumain daw ng mga saging na saba. Sa pinakamataas kasi yan ng potassium yung saging na saba, kaya yun po yung pinapakain ng doktora. Tapos mga healthy foods na lang. Tapos niresetahan na lang siya ng B-complex yun para sa katawan. Yan po. Kaya um, sa mga manonood po nito, babala lang po to na mag-ingat po lahat ng mga umiinom na hindi lahat ng uh, oras malakas yung katawan. Kasi pwede palang bumagsak yung potassium mo.
Sa Panginoon, tulungan niyo na po ako.
Epekto daw yun ng alak sa sobrang hard.
Nangangantog na yung buong laman laman. Pagalingin niyo na po yung asawa ko.
Yun po. Salamat po sa mga tumulong sa amin kagabi. Hindi ko na po kayo iisa-isahin kasi marami po kayo.
Ko po alam yung gagawin ko.
Uh, salamat po ng marami. Yun po. At pasalamat ko po ron sa taas, syempre. Kung isa na naman tong pagsubok na ibinigay sa akin ng Panginoon. Pero pinagpapasalamat ko kasi hindi niya po kami pinapabayaan sa mga uh, sa araw-araw na mangyayari, kung ano pang mga mangyayari. Hindi naman natin alam kung kailan, anong oras, at kung ano pa yun. Salamat palagi. Siyempre tayo palagi, unahin natin yung taas palagi. Yun po. Ito pong video na to ginawa ko para hindi po takutin yung mga taong umiinom. Ito po ay sana maging isang aral na mag-ingat po sa lahat. Mag-ingat sa alak, lalo na kapag hard. Kasi may magiging, pwede pala siyang maging cause na pwede mong ikamatay yung alak na yan. Yun po.